Good day po mga ka-Forester friends and members na sumusuporta po kay Arman D' Forester. Nais ko pong magpasalamat sa lahat po ng sumuporta, nagmahal at nagtanggap po sa akin dito po sa YT community. Maraming maraming salamat po, lalo na po sa mga taong aking salamuha since day one. Maraming salamat po at yung channel po natin, Arman D' Forester, isa na pong ganap na monetized channel. Magwa 1 year na po siya itong December 28. Nais ko pong mag-shoutout at magpasalamat sa lahat ng ka-Forester friends and members na nagmahal, nag-trust po sa akin na makapagbigay po ako ng kunting kaalaman, kunting inspirasyon at pagmamahal po sa ating mga kababayan na matulungan po natin dahil po sa membership at super chat na binibigay niyo po sa ating channel. Naway patuloy po tayong magtutulungan, magkakaisa, mag-enjoy at love-love lang po. Wala pong bullying na mangyayari dito po sa YT community. Maraming salamat po sa taos-puso pong pagmamahal, pagtanggap at pagtangkilik niyo po ng ating mga content kung saan man po tayo makarating, saan man at ano man po yung ating ginagawa. Nandyan po kayo para suportahan ang isang Arman D' Forester. Maraming maraming salamat po. Galing po sa aking puso, sa sarili ko pong pamilya ay lubos pong pagpapasalamat po sa inyong lahat.